Malapit kay Gladys Reyes ang namayapang aktres na si Jaclyn Jose. Ang huling pinagsamahan nilang proyekto ay ang pelikulang Apag, kaya ganun na lang din ang lungkot nito nang malaman ang biglaang pagpanaw ng aktres. Pero comedy pa rin si Gladys dahil kahit na nasa Black Rider siya ng G M A seven, noong ikalawang gabi ng burol ni Jaclyn na mga taga-Batang Quiapo ang nandoon ay nagbigay siya ng parangal kay Jaclyn, nakagitna pa siya kasama ang mga kapamilya sa picture. Hindi sana ako tatayo, pero si Tita Cory Vidanes ang tumawag sa akin, sabi ni Gladys. Siyempre, biniro ko ng konti si Coco na okay lang ba may taga Black Rider, tawang-tawa si Coco. Pero siyempre, sa ganyang okasyon, wala nang network-network, di ba? Kwento naman ni Gladys, dahil pareho nga silang nanay ni Jaclyn, nakakapag-open up daw itong talaga sa kanya. Isa raw sa alam niya, masaya ang aktres nang pansamantala raw tumira si Andy at kanyang mga apo sa bahay niya. Isa sa pinakamasayang moment niya nang matira sina Andy sa bahay niya, di ba, kapag mag-isa ka sa bahay, naguguluhan ka kapag may ibang kasama, kahit anak mo pa, pero yun, isa sa unforgettable moment niya. Okay lang sa kanya kahit magulo mga apo, kasi, gusto niya yun, kaya ganun na lang ang lungkot niya noong lumipat na ulit ng bahay. Sabi rin ni Gladys, di ba, kapag nanay ka na, well kahit naman ako, minsan nakukulitan din ako sa nanay ko, feeling ko, lahat na lang nakikita. Pero kapag ina ka na, it's their way of showing how they love you, di ba, gusto kasi nila, maayos ka rin sa paningin ng iba. Plano rin daw ni Gladys na bigyan ng paparty ang ina sa birthday nito, katwiran niya, mas maganda na nagre-reunion tayo sa isang masayang okasyon kesa sa parang ganito, isang malungkot na okasyon, at hindi na natin makakasama ang gusto nating makasama, kaya nga may kasabihan, nasa huli ang pagsisisi, bakit hindi kaya natin unahin ang pagsisisi, dalawin natin, although, mahirap talaga, minsan busy, kahit nga malapit, pero ako kasi, lahat naman tayo darating doon, ayoko nang may regret.